Pangalawang dive na ito mga kapaders, na ito. Malinis ang bahura naman at walang kulapo. Naroon tibos. Ayos na ito pambinta na naman. Huli ka na naman. Meron nga pala sa akin nag-order ng tibos, papakiyawin niya lahat. 80 ang kilo ang kuha sa akin. Magandang offer yun, 80 ang kilo ng tibos. Na ito, alatan. Pambinta na rin ito. Nagtising ako magluto ng alatan. Payat mga kapaders, may piga kaya mga isda ngayon. Dito na rin ako sumisid sa unang sinisidan at dito mapanain kahit para paano. Ay ito sa butas. Ating susungkitin palabas, nakasuot na tibos, malaki mga kapaders. Para na rin surahan ito, na yun na, palabas na. Ayos itong pandagdag. Kwartan linaw na ito, 80 ang kilo. Pandagdag pambigas na naman ito bukas na umaga. Hanap na naman tayong isda na mga pana. Na ito, surahan, nakalabas sa butas. Huli ka na naman. May itong pandagdag pambinta na naman, surahan. Nagsisid nga pala ako paglubog na ng buwan at pag may buwan mailap ang isda. Oras nga pala ngayon, 1:27. Hanap tayong isda. Yun, na ito, kulambutan. Akala ko lang ng kulambutan sa panahon na ito. Nakachamba tayo kahit isang piraso. Ayan, bibidyohan ko muna at maamo man ito nito balaw sa malayas. Ayan na, ikakasako ang pana. Yun, nagitik natin mga kapaders. Hindi nakabuga ng tinta. Nag-iisa lang yata ito sa bahurang itong kulambutan na ito. Sana may kasama pa itong kulambutan na ito para madaluhan ito. Sana may kasamahan pa yun. Lipas na kaya ang kulambutanan. Yung iba luno na pag nakahuli. Tsambahan pag hindi luno. Na ito, lapu-lapo, sibungin. Kwartan linaw na ito. Pandagdag pambinta na naman ito. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya. Masibungin sa parting bahurang ito. Siguro paitlogan ito ng mga isda. Kaya dito maraming panain. Hanap tayo ulit na ito pa, tibos na naman. Ito ang isdang walang pagpayat. Kahit ito may piga, mataba lang itong tibos na ito. Ito ang isda na walang panahon, na laging payat, lagi itong mataba. Kaya gustong gusto ito ng iba. Hanap na naman tayong isda. Pakita kayo. Kunting tiyaga-tiyaga lang tayo. Na ito, tibos na naman. Huli ka na naman dyan. Maganda ang sukat ng tibos dito. Halos lawihan na rin ang buntot mga kapaders. O lalaki. Hanap na naman tayong isda. Maganda kaya ang corals dito sa bahura. Na ito, orinis na naman, ordongis.
Tapasan kung tawag sa amin. Awan ko lang sa ibang lugar. Sa lahat ng isda sa bawat lugar, iba-iba ang pangalan nila ang tawag. Magmula Luzon, Visayas at Mindanao, magkakaiba ang tawag sa isda. Hanap na naman tayo. Na ito, tibos uli, nakasuot na naman. Huli ka na naman. Tsatsaga-tsagaan ko ito. 80 rin ang kilo, dagdag pambigas ito. Hanap na naman tayo, baka meron pa. Nasaan kaya dito? Dito sa butas. Naroon, balangitan, gataan ka na naman bukas. Kasamuna ko ng pana. Papanain ko na. Inugtulan, hindi at laban. Sayang yung balangitan or labong or bagubanot kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyo. Na ito, anong isdain kaya ito? Hindi ko ito kilala. Shoot sa mata. Matagal ako naglalangoy. Marami pa akong isdang hindi kilala. Dito, anong tawag nyo dito? Comment lang kayo sa comment section ko. At para malaman ko anong isdain iyon. Hanap tayo uli. Naroon, tibos na naman. Alisin ko ba yung tayong na ito? Baka matinik ako na ito. Mantak rito makatinik, tayong na yan. At pag ito nakatinik, naiwan ang mga talim sa balat ng tao. Na ito na yung tibos. Papanain ko na ito. Huli ka na naman. Pangun dito ang tibos. Walang ibang klaseng isda. Karamihan ay tibos. Pero ayos to. Dagdag dilin siya pa. Hanap pa tayo. Na ito pa, tibos na naman. Nakasuot. Sana tamaan ito. Huli ka dyan. Hilay ko. Masama ka palabas din palan. Ay ito, tibos na naman ulit mga kapaders. Masarap kaya ang tibos kahit anong luto, lalo pag mayroong nilagang kanggos, masarap. Naroon sa butas, palabas na yung alatan na malaki. Ay, nagbalik pa. Tumagilid ka, huli ka dyan. Naudog mga kapaders, hindi nakakibo na naman itong malaking alatan. Ito sanang masarap sabawan, kaya lang payat ngayon. Hanap na naman tayong isda, baka mayroon pang kasamahan. Na ito mga paro-paro. Naroon, surahan, nakalabas ang buntot. Dito, sungkitin ko palabas. Atras! Umatras ka! Sige pa, labas! Ay, ito na, lumabas na rin. Huli ka na naman. Pangalawang pa ng surahan ito. Halos pares lang ang laki na itong surahan. Ayos na itong pandagdag na naman, 150 ang kilo sa amin. Sa iba daw, 450. Ang taas ng presyo sa inyo ng isda. Diyan pala sa lugar niyo maganda magbenta ng isda, mahal ang presyo. Dito kaya sa amin, tawid dagat pa kaya, kaya medyo mahaba ang presyo. Taligbago na naman ito, malapad. Nakatago sa butas. Buti nakita ko pa ito. Nag-iisa lang ito, walang kaasawa. Salamat sa wakas, ang dagat may imbong na rin. Wala na kasi nung lamig, kaya na magtsaga ng langoy magdamag. Naroon, malaking tapasan o rinis. Naglalangoy. Naudog. Ang orinis pala, masarap palang itong fishball mga kapaders. Lalo na yung muhit baboy, masarap din yung fishball. Na ito pa, orinis na naman.
Dinuplasan, otro. Yun, gitik mga kapaders, nahulog. Ay dito naman sa amin ang orinis pang di nabibili, dinadaing namin, saka binibinta namin ng tuyo na. Tapos ang kilo ng tuyo, 150 laang. Hanap na naman tayong isda. Kunting tiyaga-tiyaga lang para may konting dilensya. Naroon, tibos uli mga kapaders. Huli ka na naman. Ang masama na ito, magreklamo yung nag-order ng isda, puro tibos. Mayroon mang kasamaan doon sa unang dive, may ibang klaseng isda man. Hanap na naman tayo. Nagpihit na naman ang agos, palibasa nataib na mga kapaders, maagos-agos na naman dito sa ilalim ng dagat. Malapad na danggit na rin ito. Ito yung isdang mantak makatinik pero masarap sabawan. Kahit pirito, masarap ito. Hanap pa tayong isda na ito, alatan uli. Malalaki ang alatan sa bahurang ito. Nag-ikot pa. Ma-exhibition ka pa dyan. Dyan ka umikot sa pana ko. Yan, sige, ikot, pulya, hindi ka dyan makakabunot. May sima yung pana kong yan, hindi ka dyan makakatakas. Kahit anong pulyang mo. Hanap na naman tayong isda. Na ito, tibos uli mga kapaders. Ayan mga kapaders, maahon muna ako at mapahinga muna konting oras sa bangka. Mapangatlong dive pa ako mga kapaders. At para makarami tayong isda, lulubos-lubusin ko na rin ito, maahon muna ako. Nakachamba man isang kulambutan sa pangalawang dive. Mapahinga lang ako ng konting oras at maya-maya madive na rin ako. Ay ito na yung ating pangalawang dive yan mga kapaders. Puno na yung treintahan na styrofoam. Karamihan ay bibiya or tibos. Salamat Lord na marami na naman. Maraming pambigas na naman ito bukas na umaga. Pati pang diaper si Tutoy, panggatas. Ayan, malipat muna ako ng ibang bahura at baka doon may ibang isda naman mapana tayo.